So, maayong umaga. So kung kahapon namili kami sa City Hardware ng mga lights, wires, balls, and everything, mga chairs. Ngayon naman ay ini-install na mga lights na binili. Ayan na. And sa wakas, medyo nagsiuwian na yung ibang mga guests. Ito, nag-overnight sila dyan na sila sa waiting area kasi wala nang space ang ating A-house at may walk-in kagabi na tatlo pero hindi talaga sila pwede kasi fully booked kami kagabi and ma- kahit maulan. So tapos na. Thank you so much, Auntie Bibig and Kulubobong Ermita family sa kanilang reunion for thank you for celebrating your stay here. So papakita ko sa inyo ang ayan. Ngayon magtatanggal na kami ng mga bedsheet kasi amin naman silang lalabhan. So it's gonna be a laba-laba day today. So dito sila nag-reunion. Ayan guys, so. Salamat kasi nagbigay sila ng one thousand for the kuryente. Sabi ko, wag na te, sabi niya. Yan, nagbigay sila kasi ginamit na nila yung kuryente. Okay lang naman kasi sabi ko sa kanila, kasi sa kanila din kami umutang ng mga materyales dito guys. Yung mga kahoy, mga ganyan, everything sa mga construction sa Ermita family. So, ngayon, nag-rent sila dito. Sabi ko, wag na mag-rent kasi hindi ko naman pinaparent tong ano, eh, ang uh, function hall namin for the meantime kasi um, hindi pa siya, ano, di ba, um, walang semento. So ngayon, ipapaayos pa namin yung semento dito. Mm, mamaya pagkatapos ng mga mag-wire na sila ni Bimbo, babutas, ay, na, ang tag nito, um, eh, bubutasan, tag nito. Um, lalag, um, kalutan ba? Saan na kalutan na nila ba? Para lagyan ng hollow blocks to kung saan yung level niya kasi tatambakan na to ng lupa at sisimentohin na rin siya para kahit pa paano may karapatan naman kaming maningil kahit pa magka-magkano lang, dalawang libo, tatlong libo, na maayos na yung function hall. Doon nga lang open lang siya. And then nag na-canvas na rin ako ng mga um, wall fan na malaki para hindi siya mainit. If ever man natanghali kayo, ano, though mainit siya dahil sa sa bubong niya. And then saka lang talaga ako naniningil ng talaga professional fee pag medyo inayos yung stage, nilagyan ng carpet, nilagyan ng ganito, saka ako nagsisingil. Pero pag ganito, as is lang, upuan lang. Ito, free yung table, ganito. Kasi ito, for catering namin to. Ah! For catering namin to, nilalagyan dito. So kung manghiram kayo ng table, pag marami kayo dito, free naman, basta magbayad lang kayo ng entrance and beware lang sa mga dogs, cats, at syempre sa mga halaman. Please be aware na alagang-alaga ko sila. So ito yung mga tables namin. Meron din tables sa likod na pwedeng hiraman. Tapos may mga upuan kaming one hundred na chairs. So, ayun. And then, kinulong ko na pala ang ating mga tingnan mo. And patapos na sila dito sa una. Dito na tayo sa kabilang walkway. Walkway. Ito na yung mga covers na tinanggalan nila ni Jefford kasi maglalaban na ako. So this is the area of responsibility.
Ayan ang ating kama. Linis, linis, and lava, lava. Yari sila ng bangko din yan pagkadabalhin. Para dali na ba? Ana. Ayan sa mga upuan. Pero nabalhin lagi ni. Naarsa lagi nila. Na naguyod lagi nila. Ginoo ko. So dahil maulan kagabi, ito yung mga basahan sa A-house na kailangan labhan. Ito na yung iba. So let's clean. Kahon mga bawag tali. Pamauli na mo ka. Sumubag mga naong ni mag-atay oy. <laughs> Gahapon pa yun sila guys. Yun. Bo, pwede naman ta magpa dam sa yuta kay di man ibutang dahil sa tunga na lang din iyabo. Kay Sunday ba karon pero walay buwa kung walay buhaton.
Ato sa hollow block lagi para napailang sa hollow block dili na magbasa ang
Mga halaman, so hanggang dito lang restricted area to dito banda, caution. Plants under renovation, <laughs> charot lang. So nananim ako ng mga bulaklak kada kahapon habang umuulan. So hanggang dito lang muna. Uh, people is strictly prohibited in this area. Ayan, namulaklak na yung mga yellow, mga bagong tanim. So hanggang dito pwede naman pumunta, magtawid-tawid doon. Pero bawal na tumawid dito unless staff ka para magdil, magwalis, maglinis. Ayan, so dito, magbubutas na sila dito ng linya para hindi na pasukan ng tubig. And then, syempre, lalagyan na siya ng semento. So, saan kayo pwede bumili? Kasi ten thousand daw yung lupa na isang dump truck daw. So dito, iba, itatambak yung lupa bago siya mag-semento. So, dito muna nakalaan ang ating budget sa function hall bago yung pool. Kasi yung pool hindi naman siya masyadong necessarily needed talaga. So dito tayo sa function hall mag-invest kasi para kaaya-aya naman yung mag-invite tayo ng guests and mag mag-cater tayo ng guests, customers. So ito, lalagyan na rin to niyang ilaw later. So nandun pa sila sa unang walkway palang tawag dito, hindi siya hallway. Thank you so much for correcting, ma'am. This is walkway. Walkway! Hi!
Miss Brenda.
Hello. Walkway daw pala siya, hindi siya hallway. So ito na, inaayos nila yung microphone kasi nasira din ng guest. Then, ah, may guest pa tayo dun sa waiting area.
Click the picture. Hi, Brittany. Colorful yan. Ate, kasi muna ganyan natin, di ba? Na. Sorry sa may Britney, be. Eh, yan na. Nalinis na namin yung paligid. Nagwawalis pa yun. Kasi tinanggal ko na yung mga mga dried dried sanga dito. So, konti na lang natira. Nilagyan na rin ng mga ilaw. Yellow, blue, green, red. Mamayang gabi, papailawin na natin sila kung ano itsura nito. Ayan, no. Ito kayong itsura nito paggabi. Ayan, tapos na kanilang wire. Saksak na bo. Tingnan natin ang itsura kung may pundis ba. Hindi pa siya natapos kasi kulang. Yay! <laughs> Okay na no? Dili kayo hayag. Ngi. Dita. Yan na yung color guys niya. Ah, mas maliwanag doon. Tingnan natin paggabi kung anong color niya. Ah, yan pala pag ano. Kulang siya dito, doon, doon, doon. Sayang. So kulang pa siya kasi kinulang yung wire. And also the bulb and the ilaw. So order ulit kami sa City Hardware. So, ito na paggabi. Hindi pa siya masyadong ano, gabi kasi alas sais pa lang, pero ito na siya ang itsura niya. Dito na area. Ito naman. Putol lang dito sa lower side. Wala na. Hanggang dito na lang. Merry Christmas, Hinaguan. <laughs> So yun yung view from waiting area papunta doon sa kabila. So okay ba siya na colorful siya? Or dapat warm lights lang lahat? Pero maiba naman.